Magandang araw mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at welcome sa inyong paboritong tambayan, ang Plant Lover Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang 7 Lucky Plants na tiyak na makakapagbigay ng kasaganahan at good vibes sa inyong mga negosyo. Alamin natin kung bakit ang mga halaman na ito ay mainam na kasama sa inyong mga business establishment. Number 1, rubber tree. Ang rubber tree ay hindi lamang maganda sa paningin, kundi simbolo rin ng abundance. Kilala rin ito bilang isang lucky plant dahil sa malalapad nitong dahon na parang sumasagisag ng kayamanan. Ayon sa Feng Shui, ang rubber tree ay nag-a-attract ng prosperity kapag inilagay sa entrance o cash register area ng negosyo. Number 2, sahod yaman. Hindi mawawala sa listahan ang sahod yaman o jade plant. Ang maliliit na halaman na ito ay itinuturing na money magnet. Ang mga bilog na dahon nito ay inihahalintulad sa barya, kaya't sinasabing nagdadala ito ng financial growth. Trivia mga ka-Rose, tinatawag din itong friendship tree dahil sinisimbolo nito ang harmonious relationships, mainam sa business partnerships. Number 3, Pachira aquatica o money tree. Ang Pachira aquatica ay kilala rin bilang money tree dahil sa kakayahan nitong magdala ng swerte sa pananalapi. Ang pag-ikot ng puno nito ay nagsasabi ng stability habang ang limang dahon nito ay nagsisimbolo ng balance ng limang elements: earth, water, fire, wood at metal. Para sa negosyo, ilagay ito sa lugar kung saan madalas dumadaan ang mga kliyente.
Pang-apat, Golden Pothos. Ang Golden Pothos o Devil's Ivy ay madaling alagaan at kayang mabuhay kahit sa mababang liwanag. Bukod sa pagiging air purifier, kilala rin itong nagdadala ng positive energy. Itinuturing na perfect plant para sa business establishment dahil sa tinutulungan nito ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng pera at magandang opportunities. Panglima, Lucky Bamboo. Walang ibang makakatalo sa popularidad ng Lucky Bamboo pagdating sa mga na lucky plants. Ayon sa tradisyon ng Feng Shui, ang Lucky Bamboo ay simbolo ng good fortune, health at harmony. Ang dami ng stalks nito ay may kanya-kanyang kahulugan. 3 para sa kaligayahan, 5 para sa kasaganaan, at 8 para sa kayamanan. Kaya siguraduhin alagaan itong mabuti. Pang-anim, Peace Lily. Ang Peace Lily ay hindi lamang nagdadala ng good luck, kundi mahusay din na air purifier. Ang presensya nito sa isang negosyo ay nagtatanggal ng negative energy at nagdadala ng harmony sa lugar. Trivia mga ka-Rose, alam niyo bang ayon sa NASA na ang Peace Lily ay isa sa pinakamahusay na halaman para linisin ang hangin? Pangpito, ang snake plant. Ang snake plant o tinatawag ding mother-in-law's tongue ay simbolo ng proteksyon at good health. Sa negosyo, ito'y nakakatulong sa pagtanggal ng stress at negativity na mahalagang para sa productivity. Isa pa, napakadali nitong alagaan at dahil kayang mabuhay kahit kaunting tubig lang ang ibigay. Ang mga lucky plants na ito ay hindi lamang magdadala ng swerte, kundi magbibigay din ng relaxing at welcoming na ambience para sa inyong mga negosyo. Tandaan mga ka-Rose, ang pagkakaroon ng mga halaman sa inyong paligid ay hindi lang aesthetic, kundi nagbibigay din ng positive impact sa ating buhay at kapaligiran.
Hanggang dito na lang muna mga ka-Rose. Kung nagustuhan ninyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Plant Lover Channel at i-share ang video na ito para mas marami pang matutong magdala ng swerte sa kanilang negosyo. Maraming salamat at kita-kits ulit sa susunod nating kwentuhan.